Hello po guys, nagbabalik po T V NoyTek Vlog po. Uh, meron po tayong ayusin dito na uh, keyboard, uh, semi ano yata to eh, uh, piano na kasi mahaba na siya eh. Yan po. Ang brand po niya is Casio po. Bali ito po walang power. Subukan natin i ano i, i ano uh, saksak sa ano. Naka-test bulb po siya. Ito po, red na po. Tapos subukan natin. Yun. Wala po siyang power. Yan po ang ating alamin kung paano po natin ayusin to. At ayan po. At ano po, uh, sa mga hindi pa po nagsusubscribe yan, i-subscribe naman po para mapalaki natin yung ating maliit na channel po lang po. At ito po, uh, buksan na natin to para makita natin yung loob. At sige po. At mag-intro na muna po tayo. At ayan po, uh, nabaklas po, nabaklas na po natin. Uh, marami-raming ano to, screw yan, oh. Yan po. Nabaklas na po natin. At saka ni-resolder ko na po yan, itong D C jack niya po. Bali wala siyang power. Magpo-focus tayo dito sa sinasaksakan ng power supply. Bali ito yung power supply natin. Ito. Andun po yung ano natin. Naka-test bulb po yan para safe po tayo. Tsaka napalitan na po ng ano yan, uh, adapter. Kaya nga napaayos yan dahil yung adapter niya sira. Uh, sira yung adapter niya. Kaya bumili yung may-ari ng ano, ito, bagong power supply. Niresolder ko na yan at uh, set up ko lang tong camera ko. Mag-voltage, uh, mag-voltage check tayo. Uh, sige po, teka lang po. At yan po, isaksak na natin yung D C jack natin. Saksak na natin kung meron siyang ano. Wala siyang voltage.
Wala siyang voltage. Ah, pasensya na kayo, maingay yung aso namin. Ah, voltage check po tayo. Wala pong ano, wala pong voltahe oh, na pumapasok. Okay naman tong ano, adapter niya. Meron siyang nine point nine point four. Wala. Ah, duda ako dito sa ano, itong D C jack niya na sira na. Kailangan nating palitan to. Ah, ang gagawin ko muna, ah, mag-improvise muna ako ng ano. Ito. Ah, meron tayo dito ng ano. Ito, mag-improvise muna natin. At ikabit natin dito. Tingnan natin kung magkakaroon na ba ng magkakaroon na ba ng power. Bali ito yung kanyang yung positive. Ito yung negative niya. Ayan po. Check na natin yung ano, para sigurado tayo. Itong kanyang positive, to sa loob. Yon. Sa loob niya po yung positive. At ano na natin? Tingnan natin kung kakaroon na ba ng ano po. Meron pong nine volts dito. nine volts. nine volts. nine volts. Ito po yung dinaanan niya. Coil po to. Tsaka pupunta na sa capacitor. Ito yung capacitor niya. Bali yung capacitor walang voltage. Walang voltage. Kaya wala siyang on. Yan. Ito yung diode niya.
Ito. Wala siyang voltage. Ito yung diode niya. Uh, check muna nga natin yung mga component na naka dinaanan nitong ano. At cut muna natin. Cut muna natin para hindi humaba yung ating video. Uh, balik po tayo dito guys sa ating inaayos na organ. At uh, pinapahirapan ako nito na ano na to. Balik, chinek ko na po yung mga nakapaligid dito, yung capacitor, yung diode niya. Nabaklas ko na yan. Yun po, binaklas ko na po yan eh. Ito po. Ito, binaklas ko na yan. Ito ang mga nakapaligid na diode na yan. Ito. Hindi pala kita sa camera. Ayan po. Yan. Binaklas ko na po yan ang diode na yan. Tsaka chinek ko na yan na coil na yan. Ayos naman po. Tsaka itong capacitor. Okay naman. Bakit kaya wala siyang ano? Wala pa siyang power. Yun ang iniisip ko. Uh, nanood na rin ako sa mga tutorial dyan sa YouTube. Uh, hindi ko pa rin makuha. Hindi ko pa rin ano kung bakit walang ano. Uh, wala siyang power pa. Yun ang pinagtataka ko. Ayos naman lahat. Ngayon, ang gagawin ko po, uh, magtatap muna ako dito ng battery. Mag-improvise muna ako ng battery. Try ko dito sa battery na to kung gagana po siya. Uh, mag-improvise muna ako at hindi pa kasi tapos yung aking power supply eh. D I Y kasi ako ngayon. Uh, mag-emergency D I Y tayo ng power supply para magtatap ako dito at one ampere lang. Magtatap ako dito ng nine volts. At uh, sige po, i-post ko muna. Tingnan natin kung gagana po siya. At uh, sige po. At ayan na po. At dito ko muna ikinabit sa battery yung ano, ating D C jack. At nag-set up na po ako ng, ayan po, uh, eight point eight nine volts. Tsaka one ampere lang. Ayan po, one ampere lang po. Uh, okay na po yan. Uh, try natin kung try natin kung gagana po. Gagana na. Ayan po. Tingnan natin kung gagana na siya.
Tingnan natin, baka mamaya may mga masabit na ano dyan. At tingnan natin dito sa switch. Hawakan muna natin yung ating ano. Tingnan natin kung on na ba siya. Ito yung on niya eh. Hindi natin mahanap. On natin. Ayun po, nag-on na siya. Nag-on na siya. Bali, gumagana naman siya. Tingnan natin kung tutunog siya. Ayun, meron po. Ayun, gumagana po siya. Okay naman sa power sa battery niya. Okay naman po. Ngayon po, aalamin natin kung bakit ano po. Hindi oh, tumutunog siya sa ano. At sige po, at i-cut ko muna. Aalamin ko muna kung bakit wala siya dito sa ating D C jack dun sa power supply. Eh, bago naman yung ating power supply na nine volts. Ngayon po, aalamin ko po kung bakit po hindi gumagana doon. Ayos naman po sa battery. At sige po, at balikan ko kayo. Ah, balik po tayo dito sa ating inaayos na organ. Pinahirapan ako nito eh. Bali nalaman ko na po kung bakit po ayaw niyang gumana. Ah, inala-analyze kong mabuti kung bakit ayaw siya gumana. Ah, ang ginawa ko po, uh, chinek ko lahat ng ano, ah, base sa ano ko po, ah, dito sa may ano, ito kasi capacitor, ito kasi yung ano niya, negative niya. Ito ang negative niya. Tsaka ito yung positive niya. Ngayon, dito, dumaan siya sa uh, coil. Yung kanina kasi po, itong ano natin, nasa, nasa negative, yung positive ng ano natin. Bali yung nalaman ko po yan, dito po sa dati niyang, ditong dati niyang adapter. Adapter na ano niya nasira. Ah, baliktad pala ang ano nito. Doon ko lang po nalaman yung ano, baliktad po yung ano niya. Bali ito, ito pala yung positive niya nasa labas. Itong D C jack na to, ang nasa loob niya is negative.
Doon ko po yan nalaman sa dito sa capacitor niya kung bakit ayaw gumana. Ngayon po, gumagana na po yan. At na-try ko na po yan. At pasensya na po kayo at maingay po kasi ang uh, aso namin. Papakain po kasi ng aso namin eh. Saka tabing kalsada po to eh. Gumagana na po yan. Doon lang pala yung sira niya. Ang dami ko pang ginalaw. Tinanggal ko yan. Jumper pa ako. Baka yung ano niya, yung coil niya, nag-iiba na ng ano. Uh, at yung mga capacitor, tinesco, diode, okay naman po. Ngayon po, doon lang pala. Balibaliktad po kasi yung ano niyan. Ngayon, gumagana na po yan. At test natin, oh. Natin. Yan po, may ilaw na siya. Yan po, oh. Yan, meron na po siya. At uh, i-assemble ko na lang po to para ma matest na natin kung ano pa po sira. Doon lang po pala. Bali yung ito po kasi, doon lang ang pagkaka... Ngayon ko lang nalaman na baliktad pala yung ano niya. Baliktad yung nasa labas pala yung ito. Positive pala to. Tapos nasa loob yung negative. Ngayon, papalitan ko na lang po D C jack niya. Tsaka, assemble ko na lang po. At, yun na lang po. At, at ano pa po natin yung ano, ibang ano, para matapos na po to. Sige po. Teka lang po. Ah, balik po tayo dito sa ating inaayos na organ. Ayan po ang ginawa ko. Ang ginawa ko po, kinat ko na lang po yan. Yan. Tapos nag-jumper na lang po ako ng wire para mag ma-connect siya doon sa may ano. Dito, yung gitna niya is positive po. Ito yung positive, dito yan. Positive dito. Ito po yung positive. Negative po to. Yan po ang ginawa natin. Yan, bago na po yung ano na yan. Ito. Yan lang po ang ano natin kulay eh. Wala kasing black eh. At uh, lagyan ko lang ng tornilyo to. At uh, i-test na natin kung ano pa po ang sira. Yan ang ginawa ko. Kinat ko po yung kinater ko yan. Pinutol ko na, walang connection yung ano niyan. Sige po. Uh, bago po natin i-screw, uh, check muna natin yung mga key niya. Kung gumagana ba lahat. Uh, i-on na natin. Uh, Try natin kung gagana na po siya. Ito po yung ganyan. Ano. Yan po. Milaw na siya. Tsaka yung masyado makita yung display niya dito eh. Pero meron na po siya. Yan, meron po. Yan, may key po siya na hindi tumutunog. Ito po. Ah, hindi lang pala yun ang sira niya. Yan po. May key po siya. Bali, bubuksan ko ulit po to. At saka lilinisan ko po yun dito. At saka check na natin kung maayos pa natin po yan. Uh, sige po. Uh, balikan ko na lang po. Uh, hello po. Uh, update ko lang po kayo dito sa ating inaayos na organ. Uh, bali kinalawang na yung mga tornilyo niya. Oh. Tsaka ito po yung ano, linisan na lang natin yan. Ayan po. Yan. Linisan natin yan isa-isa. Tsaka yan po. Sana gumana na po yan. Bali, linisan natin to ng uh, alcohol. Lacquer thinner muna para matanggal yung mga ano. Tapos i-resolder ko na yan ano. I-resolder ko yan para malinis. At yan lang po. Uh, update ko lang kayo. At mamaya ulit po. Cut ko muna po. Uh, hello po. Uh, balik po tayo dito. Uh, bali na na-jumperan ko na yan. Ayan po kasi yung ano nyo, nag-corrosion na kasi po eh. Nag-jumper pa ako niya ng paa ng resistor. Yan. Nisa-isa ko po yan. Ang hirap nga po eh. Kahit medyo pangit at uh, ayos naman. Pati yan, yung mga zener diode niya. Yan po. At titingnan ko po kung gagana pa to kasi itong isa oh, wala na. Bura na yung ano niya. Sobrang corrosion at saka kinalawang kasi yung ano dito eh. At yan lang po. At mahirap-hirap yan oh. Matagal kong ginawa yan eh. Yan po. At tinest ko na yan isa-isa. Ayos naman po. Yan po. Ah, yan na lang po. In-update ko lang kayo. Tsaka pahiran po natin ito ng insulator varnish. Ito. Para ma-insulate yung ano niya. At yan lang po. At buuin na, buuin na natin. At final test na po tayo. At sige po. Uh, hello guys. Uh, final test na po tayo.
Uh, sa kasawing palad po, hindi tayo nagtagumpay doon sa ano natin. May ano talaga na hindi tumunog. Tum tumunog na po. Ito pong dalawa na ano. Ito po late. Wala na rin. Bali ano lang to, nawawala-wala tong isa na to eh. Ito talagang wala na to. Ilagay ko na lang dyan sa screen. Ko alam kung paano ayusin yung i-repair yun. Pero okay na po siya. Yan lang po yung mga ano, yung sa taas po. Wala. Ito po, wala talaga. Ito nalilate lang. Yan po. At sige po. At maraming salamat po. Sige po. Salamat po sa panonood.
Wala, dito.